Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. DZRH TV, Match Point.
Do it!
Sa mundo ng basketball, 2 wins away na lang ang San Miguel Beermen para masungkit ang titulo sa 2023-2024 PBA Commissioner's Cup kasunod ng pagkatalo ng Magnolia sa Game 1 at Game 2 ng finals matchup with final score of 108-85. Dinomina ng Beermen ang Game 2 kagabi sa pangunguna ng import nito na si Bennie Boatwright, giving huge 34 points, 10 rebounds and 5 assists. Sa first 24 minutes of action, 54-41 lead agad ang napangalagaan ng SMB. At sa pagbubukas ng third quarter, 16-3 run ang iniwan nito, dahilan para makuha ng Beermen ang largest lead of the game at 24 points. Sinubukan pang makahabol ng Magnolia with Paul Lee and Tyler Bey scoring during the last 7 minutes of the game. Ngunit hindi ito naging sapat para matapyasan ang malaking lamang at makabawi sa Beermen. May pagkakataon pa ang Magnolia na maibalik ang magandang laro sa Game 3 na gaganapin sa Miyerkules, February 7. Samantala, kasunod ng tensyong iniwan ng pagkatalo ng Magnolia sa kamay ng Beermen sa loob ng court, tila ramdam pa rin ito backstage matapos magkainitan at magkaroon ng palitan ng salita sa pagitan ni Calvin Abueva at asawa ng SMB player na si Mo Tautuaa. Inihayag ni Abueva ang pagkadismaya matapos ito umanong bastusin ng asawa ni Tautuaa na si Aida. Agad namang sumagot si Aida sa pamamagitan ng isang expose kung saan siniwalat nito nang ngumisi umano ang manlalaro nang mag-cross ang kanilang landas sa labas ng CR ng venue. Sinubukan ni Abueva na lapitan at kausapin ang mga Tautuaa, ngunit pinigilan na ito ng security. Sa ngayon, wala pang tugon na pahayag ang kampo ni Abueva sa nangyari. At yan ang match point. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.